Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. Dito naman tayo sa ating bagong episode, ating vlogs sa araw na ito. Ngayon ay January 17, 2025. So, maraming mga usapin, maraming mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas at ating bigyan ng opinion at komento. So, pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe DDS Saudi and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong i-upload na mga video. So, ang ating komentuhan ngayon, itong pagbisita. Pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa United States, USA. Pumunta ba siya sa USA? Sa alam ko, sa embassy. Okay, sa embassy. Sa embassy ng United States. Meron siyang pinirmahan doon. At siguro nag-usap-usap din sa mga nangyayari sa bansa natin with ambassador. So yun. Linawin ko ha, hindi siya pumunta sa US. Sa embassy lang. Okay? <laughs> Baka sabihin naman ninyo, oh, si DDS Saudi misleading na naman. <laughs> Okay. So, yun ang isa no sa ating topics. Bakit ba siya pumunta sa embassy ng United States? Dahil ano na siya, pro-US na siya. Diba? Kasi sabi ng mga dilawang tae at saka loyalistang mga habangag ay pro-China ang mga Duterte, si Digong, si Sara ay pro-China. So ngayon, dahil pumunta si Inday Sara sa embassy ng USA, so pro-Amerika na si Inday Sara. So pro-China, pro-Amerika na naman siya. Okay. So siguro sa dyan, nagkaintindihan na tayo. No? So wag na niyong sabihin na, oh, si Duterte pro-China. So ngayon, hindi pa siya pumunta sa China, si Vice President Sara, pero nung pumunta na siya sa <clears throat> United States sa embassy. Sa embassy lang. Sa embassy lang muna. Malay natin sa January 20. Sa January 20 ay <laughs> pupunta talaga siya sa Amerika sa inaugurasyon ni President Donald Trump. O, di ba? Hanip, astig. <laughs> Di ba? Kasi ang balita, sila ang invited, hindi yung presidenteng nakaupo ngayon. Okay. So ano pa? Vice President Sara Duterte pa rin.
Nagsalita ang mga ilang mga pari or mga dilawang tae at mga loyalistang mga bangag. Na si Vice President Sara Duterte ay may kalalagyang kuno. Saan ba ninyo ilagay? Ano yan sa inyo? Pagbabanta ba yan? Wag ganon. Kasi kayo, talunan kayo, talunan. Tanggapin na ninyo ang katotohanan na mga talunan na kayo, mga dilawan, laos na kayo. Kasi itong mga pari nagsasalita at saka itong nag-file ng impeachment complaint kay Vice President Sara is mga komunista ang pari ito eh. Mga Katoliko ito, mga dilawan, mga loyalista ito ng mga Aquino. Alam naman natin si Cory Aquino, yung mga dilawan man yung mga yan. Marami din supporter yan ng mga Katoliko. Kaya nga pinagyabang nila na marami daw silang Katoliko. Eh ano ngayon kung marami kayong Katoliko? Bakit? Lahat ba ng Katoliko bobo? Lahat ba ng Katoliko komunista? Lahat ba ng Katoliko loyalista? Sa Mindanao, wala bang Katoliko? Marami. Pero akala nyo, sa inyo yan? No! Hindi yan sa inyo. Isa sa nagpapanalo sa 32 million. 32 million ang vote. Boto ni Inday Sara noong 2022. Saan ba galing yung mga botong yun? Ha? Sa Iglesia ni Cristo lang ba yun? Sa KOJC lang ba yun? Hindi. Marami ding Katoliko ang sumuporta sa mga Duterte. Yan ang tandaan ninyo. Huwag niyong gawin bobo ang mga Pilipino. Nakisyo kayo marami. Eh ano ngayon kung gaano kayo karami? Hindi naman lahat mga tanga. Hindi naman lahat sumusuporta sa administrasyong Marcos. Tangina. Magyabang kayo. Bakit hindi nyo ipanalo si Bongbong Marcos? Kung marami nga kayong Katoliko. Di ba kayo mga Katoliko una-una nga nagpatalsik kay Marcos Sr. noon? 1986? Oh. Sino bang nagpatalsik kay Senior Marcos? Di ba kayo? Kayo mga dilawan. O ngayon, magsanib puwersa kayo ng mga pulangaw. <laughs> Yan ang problema sa inyo mga dilawan. Kumakain kayo ng sarili ninyong tae. Di ba? Dahil nga sumisipsip kayo kay Marcos Jr.
Itong mga dilawan na ito, magsasalita, wala, hindi iniisip. Yung paring Katoliko sa Cebu, in-upload ko nga yun sa Facebook ko eh, yung kanyang sermon. Binanatan niya ang Quadcom. Binanatan niya yung hearing ng hearing ng hearing ng hearing dyan sa Quadcom. O ngayon, hindi ba Katoliko yun? Katoliko yun, si Brother Siano. Katoliko yun, binabanatan niya yung sige hearing ng dyan sa Quadcom. Ngayon sabihin niyo, marami kayong Katoliko. Marami nga kayo, pero hindi lahat loyalista, hindi lahat komunista, hindi lahat dilawan. Oh, sa Cebu, o ba sa Visayas at Mindanao, maraming Katoliko dyan, lalo lang ang Visayas. Wala bang mga Duterte supporters dyan na mga Katoliko? Marami. Kaya huwag kayong magyabang. Oh, alam niyo, this coming 2025 election, Mayo, ang administrasyon na kandidato is tagilid. Tagilid talaga. Promise. Tagilid talaga kayo. Yung mga kandidatong pagka-senators, mga mayors at ano pang mga <laughs> posisyon sa gobyerno na tinatakbuhan, lalo na yung mga congressman na himod puwit sa administrasyon, wala, tagilid talaga kayo. Tagilid. Ah, meron man siguro lulusot sa senators, isa, dalawa. Kasi ang malakas ngayon is ang line-up ni Duterte. Lalo niyong ginigipit si Inday Sara, lalong nagagalit ang taong bayan. Lalo-lalo na yung kahit yung mga dilawan or mga loyalista, na matino pa ang pag-iisip. Ah, may napupuna na rin sila sa gobyerno, kaso lang hindi sila nagsasalita. Ikaw, De Lima, laos ka na. Ito, isa to eh, dilawan ito si De Lima eh. Ah? Himudpuit ka na ngayon sa administrasyon ni Marcos. Isa ito sa nag-file ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. Alam niyo kung bakit? Gumaganti ito eh. Kasi pinakulong ito sa panahon ni Tatay Duterte, noong presidente si Tatay Digong. Pinakulong ito si De Lima dahil protector ito ng droga. Nagluluto ng droga doon sa kulungan.
Oh. Saan ka hahanap ng ano ito eh, mataas ang posisyon nito sa gobyerno nung panahon ni Aquino. Anong ginawa? Nagluluto ng mga droga para ipakain sa mga kabataan, ipakain sa mga anak ninyo. Tapos ngayon, laos na siya, nagsasalita siya, at ayaw na ayaw nila na may makaupo pang isang Duterte sa Malacanang. Dahil kapag may makaupo na namang Duterte, ito yung mga bitok ninyo, gutom na naman. At yung pagsisinghot ninyo, limitado na lang. Kasi pag si Vice President Sara ang makaupo, sigurado balik yung tukhang. <laughs> Yung mga adik dyan, matukhang talaga. At yung presidente ngayon, ewan ko na lang anong mangyayari dyan pagkatapos ng kanyang termino. Kaya gusto talaga nila na isulong yung PI, yung People's Initiative, para hahaba pa yung kanilang pag-upo dyan o hahaba pa yung buhay ninyo. Sa tingin ko wala nang buhay ninyo eh. Malapit na kayo pirmahan ng mga wati. Di ba? Oh. Ngayon, grabeng paninira nila sa Davao. Ni Kisyo, sobrang traffic. Pero yung picture nilagay nila is sa EDSA. Putang ina mo ninyo. Ginagago ninyo ang tao. Ginagago niyo yung tao. Yung maraming tao na sa EDSA, yung traffic sa EDSA, yun ang ano ninyo, ilagay niyo, tapos sabihin niyo Davao. Sus, Mariosep, hindi na kayo nagbago. Mula pa noon hanggang ngayon, ganun ang strategy ninyo sa politika. Kaya kayo nalaos. Baguhin ninyo yung style ninyo sa politics. Huwag ganun. Huwag ganun. Kasi ang mga tao ngayon, talento, mga talented na, mga wais na. Nasa social media na tayo. Lahat ng mga tao halos ngayon meron ng cellphone. Meron ng mga internet. Kaya hindi na ninyo magago ang mga tao. Kaya kayo, dapat umayos kayo. Kung gusto pa ninyo na magpatuloy yung karir ninyo sa politika. Dahil pag hindi nyo baguhin yung style ninyo, wala talaga. Bagsak. Alaos. Magiging, yung nga sabi ng ano, ministro ng iglesia, ito si <laughs> De Lima, hindi pa sumikat, nalaos na. Ha?
Oh, pero tingnan ninyo mga Duterte, dahil sa kanilang pamumuno, hindi sila naglaos. Pati si Tatay Duterte, mula pa noon hanggang ngayon, matanda na, 80 years old na, rockstar pa rin, sikat pa rin. Dahil nga, mahal na mahal siya ng taong bayan. Dahil magaling at maganda yung kanyang pamamahala sa syudad at sa bansa. Dapat yon ang sinusunod ninyo. Hindi yung kinakampihan ninyo yung mga drug lords, mga addict, pero yung ni-rape, yung mga pinatay ng mga bata, kinidnap ng mga bata, yung mga sabongero, hanggang ngayon hindi pa nabalik, hindi nabigyan ng hustisya. Wala lang man kayong ginawa, mga human rights. Pero ang tinitira ninyo, EJK, EJK, yung drug war ni Digong, yun ang ano ninyo, pinag-usapan ninyo dyan sa Congress. Mga ulol talaga to mga to. Pero yung mga pinang-rape, 4 years old, 5 years old, ngayon may ni-rape na 80 years old, wala lang man kayong sinasabi dyan sa Congress. Wala lang man kayong hiniring dyan eh. Kaya halata na halata kayo na political talaga ito. Gusto nyong sirain ang mga Duterte para wala nang mga Duterte makaupo sa Malacanang. Pero diyan kayo nagkakamali dahil hindi papayag ang taong bayan na ganyanin ninyo ang mga tao na naglingkod ng tapat sa bansang Pilipinas at nagbigay importansya sa amin mga OFW. Yung mga nagsasabi, bakit kami sumasawsaw sa issue, bakit sumasawsaw kami, bakit kami nag-social media? Putang ina mo ninyo. Ha? Taxpayer kami, mga OFW kami, nagpadala kami ng pira buwan-buwan. Pero wala kaming nakikita sa administrasyong ito na may ginawa, may ginawang hospital, may ginawang malalaking tulay, may malaking mga eskwelahan, mga bago, mga ganon, hotel man dyan, o ano pa, mga negosyo, wala lang mang nag-invest sa Pilipinas. Yung kundi yung <laughs> ginagawa ninyo, confidential pa ni Sara, yun lang ang pinag-usapan, EJK ni war drugs ni Digong. Yun lang ang ginawa ninyo sa buong magtatlong taon dyan sa Pilipinas. Puro Sara, puro Digong, puro Baste, puro mga Duterte lang ang ginawa ninyo. Oh, di ba? Ang saya-saya. Kunting tiis na lang. Kunting tiis na lang. So hanggang dito na lang muna tayo. Ah, pag-usapan natin sa susunod ang mga <laughs> ano pang mga kaganapan sa ating bansa. Ay, pahabol. Si Pastor Quiboloy gusto nilang i-disqualify. Gusto nilang i-disqualify si Pastor Quiboloy kasi si Pastor Quiboloy isa yan sa mananalong senator. Kaya ngayon pa lang gusto nilang Mawala si Pastor Quiboloy, ha, sa mga <laughs> mananalo. Dahil pag yan nakaupo, tapos kayo. Yung mga kurap-kurap dyan na mga senador, ay nako, ewan ko na lang sa inyo. Mayroon talaga din kayong kalalagyan. So, mga kababayan, ha, ngayong Mayo, vote wisely. Huwag magpapadala sa AKAP, AX, Tupad, Tingog. Huwag kayong magpapadala dyan. Kunin nyo pera, pero huwag ninyo silang iboto. Ganun lang yun. God bless you all.